Pang ano to?
Pang, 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 pangkabuhayan.
Pang, pang kumikitang kabuhayan yan. Ayan.
Wow, thank you kuya, thank you.
Hey!
Mamimili kami ng mga tao na karapat-dapat talaga mabigyan ng pera. And for today's video, at nandito kami kasalukuyan sa biyahe at meron kami nakitang sobrang nakakaawa guys. So tutulungan namin siya. So kasi napansin namin kanina eh, mamaya tingnan ko, aabutan namin siya ng cash, okay? At ito sana makatulong sa pamilya niya na talagang syempre alam mo naman ang hirap ng buhay ngayon, di ba Tito Jun?
Mismo.
Ayan, kasama ko ngayon si Tito Jun tsaka si Master T V. Ayan. Kami talaga, ito ang tinatawag na tulong on the road. Tulong on the road to, tulong on the road. Okay, mamimili kami ng mga tao na karapat-dapat talaga mabigyan ng pera. So ito, ito at napansin namin na, kuya, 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 bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo.
Ano ba si Haring Bangis? Pang ano to?
Pang, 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 pangkabuhayan.
Pang, pang kumikitang kabuhayan yan.
Wow, thank you.
Hey!
Grabe oh. Ano Tito Jun?
O, di ba? Wala.
Grabe, ano, hindi.
Yung one hundred pesos na yun, pambata na lang.
Alam mo, hindi, ito, ito yan eh. Hindi, ito yan.
Grabe yung ginawa natin.
Ayun.
Biro mo, nagda-drive lang si kuya pero nanalo siya sa on the road tulong. Di ba?
Ayan, on the road.
On the road tulong to.
On the road, tulong yan.
Anong masasabi mo, nagbigay tayo ng napakalaking halaga para kay kuya?
Ayun.
Biro mo, walang ginagawa yan ha. Nagmamaneho lang yan.
Oo.
Tapos nagkaroon siya ng one hundred pesos.
Mismo.
Mamen, eto walang video to.
Alam mo?
Baka sabihin na naman nila,
Oo.
Hindi totoo yan.
tumutulong lang kaya pag may video.
Oo.
Ito, hindi po naka-video to.
Oo.
Ah, ano masabi mo?
So, ayun guys, eh, syempre, nauuhaw siya, di ba? Nauuhaw yan, malamang.
Oh, wow, yung, oh, ang init ng panahon, nakabukas yung bintana eh.
Oo. Mismo, di ba?
Oo.
Nauuhaw. So, kaya ngayon, na siya yung napili natin bigyan ng malaking halaga, di ba?
Mm-mm. Napakalaki nun!
Napakalaki.
Hindi, sa, ikaw, saan mo pupulutin yon? Oh, ikaw, master, oh.
Saan mo pupulo? Wala ka mapupulot, di ba?
Saan mo mapupulot yung one hundred pesos?
Oo, wala. Hirap.
Kahit maglakad ka, suyurin mo yung EDSA, wala kang makikitang one hundred.
Ayan, mismo.
Ayan, ayan, oh, si Kuya. Ay, tingnan mo, tuwan-tuwa, oh.
Oh. Oh, di ba? Oh, nakangiti kuya.
Ayan, oh, oh, ayan. Ah, oh, sabi, sabi, di ba?
Ayos. Oh, di ba? Oh.
Hindi, yan talaga tayo. Ang Team Malakas, tumutulong yan kahit walang camera. Walang script to. Ito to, talagang tulong to.
Nakantang ina, nasa tayo, nasa
Lahat po na ng babash sa akin, kay Tito Jun, kay Master T V, sa buong Team Malakas.
sa buong team Malakas.
Eh, kita nyo naman yung ginagawa namin. Ito kasi ginagawa may camera to inspire other vloggers na kumikita ng malaki kagaya namin. Sobrang laki ng kinikita namin.
May ikaw lang.
Tapos, tapos, hindi, binibigay, sinishare din natin.
Mismo. Oo, mismo, mismo.
O, di ba? Yung binigay namin one hundred, malaking tulong na yun. Siyempre, ikaw ba naman, kahit nagda-drive ka lang, nagka one hundred ka pa. Para kang nanalo sa loto.
Wala.
Hindi.
Wala ka mapupulot talaga.
Para, sa loto nga, kahit tumaya ka ng tumaya, hindi ka mananalo eh.
Oo, totoo.
Eto, hindi siya tumataya, pero nagka one hundred.
Ito ang tinatawag na tulong on the road.
Oo, so abangan nila yung mga next episode natin kasi marami pa tayong ibibigay.
Ayan na, master.
Oo.
Alam mo na.
Master, oh, alam mo, on the road tulong.
Tulong on the road, tulong. Hey!
Siyempre, yan ang pinakabago naming episode, abangan. Sobrang grabe. Ako natatouch ako eh. Gusto ko maiyak kanina pero nung nakita ko binigay kay kuya, talagang, hindi, nakakaiyak yun ha.
Oo. Oo.
Biro mo, pinaghirapan mo yung one hundred pesos tapos ibinigay mo lang ng walang kahirap-hirap.
Grabe. Mismo.
Di ba?